Nakapag-ready na kami guys. Pupunta na kami sa may Holland Park. So let's go! Let's go! Magta-teleport tayo. Pupunta doon. Let's go! One, two, three. Let's go! Teleport! Ha! Nandito na kami sa Holland Park. Let's go! Let's go! Yes! Wow! Look at this guys. Talong-talong na naman ang isang maliit. Wow! Nakikita nyo ba yan? Napaka-elegant. Ang elegant ng ano, nung room na, ang unique yung kulay niya guys, oh. Para siyang, parang purple something yung kulay.
Hindi ka,
Guys, ang ganda dito, sobra. Oh, napaka-elegant, napakaganda ng kulay. Guys, hindi siya sobrang liwanag ng kwarto. Napakasarap na sa mata. Hindi kagaya ng ibang mga unit na sobrang liwanag ng kwarto, ng condo nila na halos mas masilaw ka. Ito guys, so saktong-sakto lang sa mata. Ang ganda nung ano. Imagine na yun yan, no? Mm. Yan yung ilaw nila sa kanilang dining table. So, may kanilang part ng dining. Painting, guys. Ito kanilang mirror. Full-size mirror. Kanilang T V, guys. Wow. Nice choice of color pagdating sa unit.
Huwag ka muna kay Mama eh.
<laughs> Jumping, jumping daw siya. <laughs> Ang ganda. Guys, kompleto. Rice cooker. Asahi. Ref nila, guys. Mas malaki yung ref nila compare doon sa unang unit. Since yun kasi nakapatong kasi sa parang ganito. Maliit lang yun. Ito guys, yung malaki oh. Malinis. Mabango ang kanilang ref. Nasa, uh, kung titignan nyo guys, halos bagong-bago pa oh. Bagong-bago. Meron din silang microwave. Bumili, nagbumili tayo ng ano eh. Tayo ng popcorn, magpa-popcorn tayo mamaya. Mamayang gabi pag mag, mag-movie natin.
Silverwares nila dito. Chilo. Ayan. May maliit kutsara. Dito ata. Hindi, mga, mga knife pala yun guys. Meron silang asin. Meron paminta. Baso nila guys. Andirito yung mga plato. Quality plato guys. Uy! IKEA oh.
Ang IKEA ay isang home furnishing company na nagpo-provide ng mga gamit sa bahay. At dahil matitibay ang gamit dito, ay medyo pricey rin ang kanilang mga gamit. At ibig sabihin lang nun ay hindi tayo tinitipid ng owner ng condo sa kanilang mga gamit para syempre sa convenient ng ating pag-stay.
Wow naman! Wow!
Electrolux. Electrolux. Sorry. <laughs> Electrolux.
Gunggong! Barinig kita sa mukha!
Sorry. Uy, mas maganda dito guys yung lutuan nila compared dun sa taas. Pero, syempre, kahit anong klaseng lutuan eh, as long as gumagana eh, will do naman. Meron sila dito ng tubig. Linis. May tissue, may dishwashing liquid, may hand soap, separate yung dalawa. May sponge, panghugas ng plato. Malinis yung sink, guys. Oh, parang, halos parang bagong-bago. Oh. Bagong-bago itong unit. Wow, quality. Higaan. May palibreng kumot. Tuwalya pala to, sorry. Tuwalya. Oh, may pa-stuffed toy sila, oh. <laughs> Hello, Dino! <laughs> Unan. Tapos meron silang extra bed. Let's go! Bathroom check! Bathroom check! Bathroom check. Eh, ilaw. Ooh! <laughs> Bathroom check. Oh, bathroom check, bathroom check. Open water, open water, open. Oh! Soap. May balik sa ilalim. As usual guys, kagaya nung last na unit nila, meron silang palibreng toothbrush, saka toothpaste, may tissue, may dalawang salamin, kasi may tulips, ayan yung kanilang sink tuloy, yung inodoro. Let's go! Bidet check! Bidet check tayo. Oh. Bidet check. Whoa! Tanggal ang puwet! Let's go! Tanggal puwet. Hmm. Agad ka na eh. Oh, ayos natin.
Ito yung kanilang shower. Heater check. May libreng body wash at shampoo. Malinis na malinis. Ito guys. At let's go. Pasado-pasado sila sa kanilang C R check. Lagay ng sapatos. Ah, mga shoes ninyo. Ito mga suot-suot namin dito ng tsinelas, kasama na dito. Ayan. Mm, tsinelas namin. Go! Bed check! Bed check! Bed check! Malambot, malambot. Pasado sa bed check. So, five minutes walk lang from Hollands Park yung ano, mismong Southwoods Mall.
So yun na nga. Nakakit na ako, tapos na kami mag-grocery ng aking asawa at ng aking anak. Ngayon, magluluto ko ng adobo. So, tataka kayo ba tahimik dito? Wala kasi dito yung mag-ina ko. Nasa baba sila sa may playground naglalaro. So, habang sila ay naglalaro, ay tayo ay magluluto. Bumili kami ng bigas at ng mga kailangan namin dito hanggang sa susunod na araw pa. Yo.
Luluto akong adobo. Adobong manok. Ganyan guys, nagluto ko kanina.
I can see
Hirap na hirap ako kasi hindi ko mabuksan ng exhaust. Ngayon, kung magbubook kayo dito, parang di kayo mahirapan bubukas sa exhaust. Get yun, get yun guys, buksan. Hihilahin mo lang to. At pag umilaw, at tumunog, goods na yun. Ha? <laughs> Kasi kanina, kapa ko ng kapa dito. Hanap ako ng hanap dito. Nasa ng exhaust, di ko mahanap. Yung pala, hihilahin mo lang pala ito.
Daddy,
<laughs> At least, di ba, alam niyo na ngayon. Yun, ganun, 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 ganun buksan yung exhaust na yan. Ah. Tara, kain. Let's go! Mm, kainan time! Saan tayong adobo? Po? Kasi adobo. Adobo.
Kasi adobo.
Adobo.
You like adobo?
Yes.
Kasi yummy.
<laughs>
Yes.
Ah, ang isa namin. <laughs> Movie. <laughs> Nanonood kami ng Avengers. <laughs> Tara, luto tayo popcorn. Let's go. Meron tayong popcorn. Ito, the big cheese. May isa pa dito eh. Pero siguro, bukas na namin ito kakainin. Ito na rin kasi yung isa. Ayan o. Mm. Butter lover. Kaya ito muna ang kakainin namin. Set natin sa may microwave, guys. Let's go! Ayun, saksak natin to dito. Natin dyan. Oops! So, open natin ito. Ayan, itong popcorn. It's popcorn! Yun guys, so tapos na kaming mag-movie marathon. <clears throat> Manood na movie, so mag-i-sleep na kami. Good night guys! Bye-bye! Good night! Hey guys, good morning! And this is our second day dito sa may uh, condo unit nila, uh, MADOS Staycation. So, maaga pa masyado. So, mga six pa lang ng morning. Tulog pa ang aking mag-ina. Tayo ay magluluto ng breakfast para paggising nila ay may food na sila. Magluluto lang tayo guys ng tocino, tapos egg, tapos pa-fried rice natin yung ano, yung rice na natira natin kagabi. Let's go.
Good morning.
Good morning. Go, go. Go play. Go na. <laughs>
Hello, everybody. Ito ba? Hindi ko na nanay ka.
Straight mo mo, straight mo mo, straight, straight.
Hello, hello, um, hello, everyone.
Lakasan mo, hello everyone. Yun guys, galing kami sa may swimming pool kanina. Tapos sa itong gym. Ayan o. Oh. Merong gym dito guys. Strong! Strong! Bagong linis guys yung swimming pool nila oh. Kahapon kasi, ano yan, naka-maintenance sila ng swimming pool kahapon, Monday kasi. Kaya, di kami nakapag-swimming kahapon. So later, mag-swimming pool kami mamaya dahil pwede na mag-swimming, di na maintenance. Don't swimming.
Yeah.
Yes. Bye! Bye! Go! Kasi, labas. Ayun guys, so malapit na mag twelve na ng tanghali and magsa-check out na kami dito po sa aming unit na tinutuluyan. Hello guys, nandito ko kami sa may twelfth floor. <laughs> Sa isa pa nilang ano, sa isa pa nilang unit guys. <laughs> Tapos na kami dun kasi sa may baba, dun sa may bago nilang unit. So, ito yung second day namin. Dito kami mag-stay sa kanilang isang unit sa may twelfth floor guys. <laughs> Look at that. And also, guys, kung gusto nyo mapanood yung review namin dito sa unit na to guys, ilalagay ko na lang yung uh, uh, link doon sa description. Uh, click nyo na lang yun kung gusto nyo mapanood yung review namin dito sa unit na to. Guys, napakaganda ng unit na to. Tignan yung kulay, napaka-aesthetic. This is one of the aesthetic unit na meron sila. Yung nasa baba,
Medyo dark yung room.
oh, yung isa kasi parang ano eh, elegant style eh. Parang elegant, parang, kala mo yung parang nasa Europe. Yun, parang Europe, parang, parang European style kasi nasa baba, yung bagong unit nila guys eh. Ito naman kasi aesthetic. At kung umabot kayo sa dulo ng video ito, ay gustong gusto kong magpasalamat sa walang sawang pagsuporta ninyo sa Travelnijuans Outdoors. At syempre, hindi matutuloy yung staycation na to kung wala ang ating sponsor. At yan, ang MADOS Staycation dito sa Binan, Laguna. And sir, maraming maraming salamat po sa inyong opportunity na binigay niyo po sa amin para masilip po namin ang inyong bagong unit. At also guys, kung gusto niyo mag-book sa mga unit na to at gusto niyo rin mag-staycation, ay ilalagay ko ang link ng kanilang Facebook page sa comment at sa description ng video ito. At also guys, please huwag na huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa aming po mga official YouTube channel at sa aming Facebook page. Maraming maraming salamat and see you again on our next video. Goodbye!